Mapagpalang araw mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? At ayan no, ibang-iba na po talaga yung ating daily routine dahil mas maaga na po tayong namamalengke. Araw-araw po, ganyan po, uh, madilim pa po, umaalis na tayo ng bahay. At pagdating po natin ng palengke, ayan, kung meron din tayong kailangan or bibilhin na gata po, ay inuuna natin yung sinasabi sa ating suki para babalikan na lang po natin yan pag pauwi na tayo. At maramihan po kasi yung binibili nating gata. Hindi po dalawa, tatlo, apat. Maramihan po. Minsan eight. Pinakamababa po yung six, ganyan. Marami na po yun, di ba? More than one is many. More. <laughs> At ayan po, no? At sa ibang mga suki pa natin, shout out sa mga suki natin dyan sa palengke. Ayan, kay, kila ating, uh, kila Boss Matt, kila ating Lenlen, at dyan, sa mga suki po natin, shout out sa mga suki natin lahat sa palengke. At ayan po, dyan na po pala tayo bibili tayo ng saging. Hinahanap ko po yung nagtitinda dyan, yung suki natin sa saging po. Dyan po tayo bumibili ng saging saba. Hindi ko po siya mahagilap, dun pala sa, siya sa kabilang pwesto po nila. O, di ba? Sabi, sinasabi ko sa inyo, ako lang yung mahirap na may bodyguard. Sige, subukan niyo. Pack post muna tayo. At ayun po, pag-uwi natin ng bahay, ano po yan eh, strategy. Nakahiwa na po ako ng ating mga manok at yung nalinisan ko na din po yung ating mga shrimp bago po ako nag-video. Ayan, bale naghihiwa na lang po ako ng ating squid balls. Strategy ko po yan para makadami tayo ng trabaho. Kesa po sa video lahat, maba, maano po tayo ng oras, magugugol po tayo sa oras kung ibibideo natin lahat. Kaya yung ginagawa ko po pag may nagagawa na tayo, dun lang po ako magbibideo. At ayan, pagkatapos, ayan pala, natutong ko na po pala yung ating munggo. Bale, idudulukan lang po natin yan at papalamigin muna. At habang pinapalamig natin yung ating uh, tinutong na munggo, ay magsasaing na po ako kasi maaga po tayong magsasaing today kasi maaga po yung alis ni ate papuntang school dahil magpa-practice da, pa daw po sila. At uh, bumili din po pala ako ng bangus sa palengke. Tingnan nyo po gaano siya kalaki. Isang bangus po na daing two hundred pesos po yan. Bale, boneless na din po pala siya. Nagkamali nga po ako ng hiwa dyan eh. Dapat pwedeng hiwain po yan ang hanggang walong piraso po. Kaso hiniwa ko lang siya sa apat na piraso. Kasi po matalik mga na ulam yung mga pamilya ko po. Opo. Konti lang po kaming magkanin pero sa ulam po matalik po silang mangan. At pinrito ko lang po yan ng malutong. Pero nung kinain, hindi na malutong yan nung kinain namin. At habang nagpiprito po ako or nagluluto po ako ng ating ulam ay Ayan, uh, binanlawan at ibinabad ko na po yung ating malagkit na kanin para maganda po yung pag-alsa niyan pag magluluto na tayo ng ating lelot balatong. Fast forward po pala mga kasawlo, ayan, luto na yung ating lelot balatong. Hindi po halata pero nakaidlip na po ako dyan, pack post, ng forty-five minutes. At isang pitchil po talaga yung nilalagay ko na gata para sa isang tulyasing malagkit po ng ating lelot balatong. At ayan, paluto na po pala yan kaya inilagay ko na din agad yung ating gata. Hindi ko na po ipinakita sa inyo kung paano natin lutuin dahil nakaidlip po ako, naguhol po tayo sa oras. At nakapagbalot na din po pala ako ng turon. Bale, may turon din po pala tayong pa-order. At nailagay ko na sa kanya-kanyang tab yung mga lelot balatong po natin. sixty pesos ko po yung binibenta mga kasawlo. Hindi po yan tinipid sa lasa. At meron din tayong pa-order na pansit gisado na upgraded na po siya sa tab. Kasi nagda-dry daw po pag sa styro kasi pag magde-deliver, di ba po nahahanginan. Kaya ayan, nilagay natin siya sa styro. May toppings din po pa pala yan na chicken fillet at saka shrimp. Tapos yung sahog niya, squid balls at saka chicken breast. Tapos nagta-toppings din tayo ng fried bawang. At ayan, habang nagde-deliver po si asawa ng mga walang order na turon, nag- nagde-deliver na po dyan si asawa eh. Ayan, nagpiprito naman po ako dito sa bahay para pag may napiprito po na turon, uh, deliver po agad. At habang nagde-deliver po sa daan si asawa, habang hinihintay ko siya, ayan, magde-deliver muna tayo dito sa mga banda sa atin at sa mga kapitbahay po natin. Ayan, yung i-deliver natin ay yung kay Mading at yung kay Apong Mercy. At pagkatapos ko pong mag-deliver dito, wala na akong piniprito po. Ay sumama po ako kay asawa para mahanginan naman po ako. Sumama ako mag-deliver sa kanya at para mabilis din. Ayan, mukha bang pagod? Hindi naman po, di ba? At pag-uwi po ng bahay, tumawag po pala si Ating Grace. Ayan, umu-order ng sampung pirasong ano po, turon saging po. Buti na lang meron pa tayong saging saba na hindi pa po nakahiwa at meron pa tayong tagan na pabalat. So ayan mga kasawlo, hanggang dito na lang. God bless us all po. Bye!